Hi guys, humana so, dahil daming panihapon then humana po ko kanang ng then padulong na may matulog pero nagtanaw pa akong mga anak kung box books ba tapos mag kuan mag mag may unya o books ikaw man ako ano na i-share ba na ako ang video sa youtube ay siya sa first kay nag follow ko niya sa kuhan sa kanang Facebook page kay that time nagtanaw-tanaw ganiko uka na nagtanaw-tanaw ko ka, na. uka um, ka, na. kanang kanang mga DIY bang unsaon nako pag pagabas unsaon nako pag maghimo mang gud nako o garden bed sa akong garden unya nakita man ako ni si Miss DIY I know nga dili ko niya manutis kaya kay gamay ra man gud YouTube channel gamay ra followers unya gamay ra pugko views <laughs> talagang sarap pugko mag-upload pero kanang nalang ko i-share as a remembrance basa ako nakita sa YouTube channel niya kanina nga kanang ni ana siya nga na, nag-share siya sa iyang yang stories ilang eh, yahang, yahang bana gani nga nagbulag sila unya ni angkon man sad siya nga kanang sala niya kay naapod siya yung mga sayok nga nung gabulag sila. So, relate kayo ko atong ihang mga sayok. Relate kayo ko atong katong mangluod gani. <clears throat> kay akong bana, my husband is an Italian, pure Italian, pero naami din ang puyo sa Germany. Uh, mga, kung ano sa mga 11 years. Mga 11 years na sa ko kudari. Uh, so, mga mag 11 years pa di ay. So, kanang sa una, katong bago pa jud mi, syempre lai lai culture no. Kay ang kata mga Pilipino no, nya na bitay mga ex nga uyap no. No. Kun magbulag ay kun magaway baya kay suyuon bi tag maayo no. Ana mama na atong culture, magpaluduod ta kay gusto ro bit ta nga i-comfort. Unya kay sila kay di man ingon ana. Labi na akong mana, hinuon you know, dili siguro tanan. nilik tanan base lang pud sa ako ang nabana. <laughs> ang akong bana kay kun mangluod ko, mo na akong batasan sa una nga Mataas asku ko pride uni mangmangluod ko mangluod jud ko ni that time wala pami anak so that time wala pami anak pero nag thankful ra pud ko kay nasitol ra pud to namo kay gimprangkahan jud ko sa akong bana nga dili ko ganahan ana nga batasan nga magluod-luod ko unya taas ko pride ng kalit lang ko og sa iya ha as in ning kalit ra ko sa iya ha kay na ko nasukan ba ana mugi na akong batasan as relate kay economist DIY na na kanang naa sa gawas na kun sa gawas sa nasod unya ang kita iyang sa share kishare mo, makarelate yung ko ato, nakana ko, hala, mo may batasan. O ano niya, karoon kayo sexy naman siya, kay ako kay tambok po man gihapon. ka na yan. Siya <laughs> kay kanang, ah, pero dili man sad sila mag-matter good about sa mong body. Naara po na ni mo, pero kanang, for now, kay nag pa ko, wala pa ko eh. time nga may exercise, anak, kay gagmay pa ko mga anak po. O niya, ang sa una, kay gusto ko, kung ako mang loo, dugay po kumutingo, mauto, dugay po kumutingo, kay, kay taas ko, upod o ba? <laughs> gusto lagi ko nga, mag-sorry siya, o niya, gusto ko ka nang masatisfied ko ko sa iyahang, sa iyahang sorry, anak niya, kay dili man siya ingunan, dili ingunan akong bana, mo na, nga <clears throat> pila lang to siya kamans nga yun ana akong batasan so murag batik kaya mo relationship sa balay nya dili ko mag communicate sa iya mo to ni ana jud akong bana ning prangka gid siya nako nga kun unsa akong malak masama masuk an sa iyaha kun for example mangluod ko sa iyaha dapat itur istorya gid nako niya i-communicate na ko sa iyaha kung nganong nang luod ko kung ngano ngano nga wala na may gatingog asa mo kumutan ani sa akong nao usa um, akong kamera <laughs> sa kamera siguro kumutan ano sorry na di asa ko katanaw murad di sa kamera di ay <laughs> unya mauto kanang no to siya nang nasito na sa akong bana nga nag minang mi nang wala pud mi naabot sa time nga magbulag mi kay na naman siya na kanang anak man siya na nga kanang anak man siya na nga dili ko ganahan ani dili ko ganahan ani nga batasan ko na masukan masuk an sa ko ah, istorya sa ako Kaya ah, kay dili ko mananagda, mananag na anak ah, gani siya so mo to na na change na pud nako ko akong personality so willing ko nag change that time wala pud mi sana wala pud mi naabot sa time nga magulang mi nga kanang parehan ni Miss DIY syempre taas mo jud kay ayo wala sa channel wala sa niya na realize pa nga ingon ingon ato gani niya mao to kanang nakarelate ko sa ihang gi share wait sa <laughs> akong anak na nga Nakarelate ko sa iyang share niya. mo na -anak, anak, anak ko lo. Lo anak, in -anak ko. Kanang in ano in ano pud ko na Mora dito guys ako ma share sa inyo ha. Um I hope maka kani akong YouTube channel no kay talagsa ko mag upload kay busy ko na no, Kaya mga anak onya. Kanang mauna, dagan pa po kung ma-share ninyo siguro later about sa mga kalayaan, sa batasan sa kanang I guess, kana i-off na na ako kaya ako anak, nagakuha nag na diri <laughs> sige na, bye!